Pagpapalagutok ng mga daliri, nakakadulot nga ba ng arthritis? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Mahilig ka bang magpalagutok ng daliri? Halaka, baka magka-arthritis ka niyan. Myth o totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Dr. John Fackler, orthopedic surgeon sa Houston Methodist, na ang pagtunog o pagpop ng iyong daliri ay dahilan ng tinatawag na vapor pockets. Ang vapor pockets ay lumilikha ng vacuum na mabilis na humihiwalay sa mga joints at tumatagal ito ng 20 minutes. Ipinaliwanag naman sa healthline.com na walang sapat na ebidensya o pag-aaral na nagpapatunay na ang vapor pockets ay nagdudulot ng arthritis. Ngunit ingat lamang sapagkat maaring ang madalas na pagpapatunog ng daliri ay magdulot ng pamamaga at paghina ng iyong kamao.